Titimbang tayo ngayon.
Titimbang.
Magtitimbang ka rin ba?
Oo, titimbang. Pero di ko alam yung <laughs> Sige.
Simple mo lang ang mag-record. Tayo ka lang muna dyan sa labas. Naka-video ka na.
Ah.
Dito ka lang.
Ah.
Pasok ako. Tayo ka lang. Tayo. Check mo. 60, 1, 2, 3, 64. Tama ba? Check mo.
61.
65.
60, hindi, 64, 64 point Point 5.
5.
Hindi siya umano ng isang guhit eh. 64.5.
Okay, thank you. Maintain. Sir, thank you po.
Kaya ako, ah.
Bakit?
<laughs> May dala pala.
May relo ka eh.
60.
Ang baba mo ah. Ayos, sige. Tara. Nainggit ako dyan ah. 60 ka. Sara mo yung pinto. Yun. Lang yata. Mas magaan pa pala sa akin to. 60. O 64.
Konti na lang, kuys.
Tutok mo maigi para hindi ka marunong mag-camera.
<laughs>
Yabang eh, no?
Eh. Bago ka mag-Singapore, 64 na yung timbang mo nun? Hindi pa. Oh?
64. Hindi naman pala ako nag ano, no? Hindi naman ako nag-gym.